Ayun, mga palangga, ganda. Tayo na mamasyal. So yun guys, nandito na tayo sa loob. Ayan. Ayan po, ito po ang ating pinuntahan ngayon. Mayroon lang tayong bibisitahin kaibigan. At pinapunta tayo. So yan. Soon, magiging isang private beach resort na po to. Ayan po. Inaayos na. Ongoing na po yung preparation para maayos kung ano ang mga dapat ilalagay sa isang beach resort. Kaya good luck, good luck. <laughs> At magkakaroon din muli tayo ng isang magandang beach resort dito sa amin bayan sa San Isidro. So yun guys. Yan. Oy, may bunga ang bayabas. Magkuha tayo.
Malapit na po, malapit na ang opening nito. Kaya bongga-bongga na po ang preparasyon para sa pagpapagawa. Kaya ayan, sige lang. <laughs> At sa mga susunod pong update natin, eh, maganda na po ang inyong makikita dito sa magiging bagong beach resort dito sa amin bayan sa San Isidro. Kaya guys, ayan, see you, bye muli. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting videos sa Ramil Javier Ela Vlog. Love you all guys. God bless us all po. Bye for now. Love you all. Yan.